Mga kaibigan, isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating kalusugan na madalas nating binabalewala ay ang maayos at sapat na tulog. Ang tulog ay hindi lamang simpleng pahinga. Ito ay isang proseso kung saan muling inaayos ng ating katawan ang sarili. Pinapalakas ang immune system, pinapabuti ang memorya, at pinapanatiling maayos ang ating puso at mga kasukasuan. Ngunit alam nating lahat, habang tayo ay tumatanda, nagbabago rin ang kalidad ng ating pagtulog. Maraming seniors ang nagrereklamo ng hirap sa pagtulog, madaling magising sa kalagitnaan ng gabi, o kaya naman ay hindi makatulog ng mahimbing. Ang resulta, pagod pa rin kahit buong magdamag na nakahiga. Madalas na pagkaantok sa araw, mahina ang resistensya, at minsan ay lumalala pa ang mga umiiral na karamdaman gaya ng alta presyon, diabetes at sakit sa puso. Ngayon, ang magandang balita ay mayroong natural na paraan upang mapabuti ang kalidad ng tulog ng ating mga seniors. At isa sa pinaka-epektibong sangkap na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina ay ang luya o ginger. Oo, tama po. Ang simpleng luya na madalas nating inilalaan sa tsaa, sabaw o ulam ay may kakayahang makatulong hindi lamang sa pagtunaw ng pagkain, kundi maging sa pagpapakalma ng ating katawan at pagpapaganda ng kalidad ng tulog. Sa vlog na ito, tatalakayin natin ang apat na mabisang paraan kung paano magagamit ang luya upang makamit ang malalim at nakapagpapagaling na tulog, partikular para sa ating mga seniors. Ngunit bago tayo pumunta sa mismong mga paraan, mahalagang maunawaan muna kung bakit ba hirap matulog ang mga seniors at ano ang siyentipikong paliwanag kung bakit ang luya ay nakakatulong sa ganitong aspeto ng kalusugan. Bakit ba hirap matulog ang ating mga seniors? Habang tumatanda, dumarami ang mga pagbabagong nangyayari sa ating katawan. Isa na rito ay ang pagbabago sa sleep-wake cycle o circadian rhythm. Mas nagiging maikli ang oras ng tulog, mas madaling maistorbo, at kadalasan ay may maagang nagigising. Bukod dito, ang mga senior ay mas madalas ding nakakaranas ng iba't ibang kondisyon gaya ng arthritis, acid reflux, pananakit ng likod, o madalas na pag-ihi sa gabi dahil sa prostate enlargement o urinary issues. Ang lahat ng ito ay nagiging dahilan kung bakit hindi tuloy-tuloy ang kanilang tulog.
Isa pang mahalagang factor ay ang pagbabago ng melatonin production sa katawan. Ang melatonin ang natural na hormone na responsable sa pag-regulate ng ating pagtulog. Habang tumatanda, mas kaunti ang nalilikha ng ating pineal gland kaya mas mahirap makatulog ng mahimbing. At dito pumapasok ang kahalagahan ng paggamit ng natural na mga pamamaraan. Hindi naman masama ang paggamit ng sleeping pills kung may payo ng doktor. Pero may mas ligtas at mas natural na alternatibo. Ang isa nga sa mga ito ay ang paggamit ng luya. Yes, luya. Ano ang meron sa luya? Ang luya ay may taglay ng iba't ibang bioactive compounds gaya ng gingerol at shogaol na mayroong anti-inflammatory at antioxidant effects. Bukod pa rito, nakakatulong din ang luya sa pagpapakalma ng tiyan, pagbabawas ng gas at bloating, at pagpapaluwag ng mga kalamnan. Ang lahat ng ito ay may direktang epekto sa pagtulog dahil kapag ka maayos ang pakiramdam ng katawan, mas madali itong nakakapag-relax at nakakapagpahinga. Ayon sa ilang pag-aaral, ang luya ay may natural na kakayahan na mag-regulate ng serotonin at dopamine levels, ang neurotransmitter na may kinalaman sa mood at pagtulog. Sa madaling salita, ang luya ay hindi lamang pampalasa. Ito ay isang mapangyarihang halamang gamot na kayang i-promote ang relaxation at restful sleep. Ngayon, dumako na tayo sa pinakaimportanteng bahagi ng vlog na ito. Ang apat na paraan kung paano magagamit ang luya upang makamit ang malalim at nakapagpapagaling na tulog. Paraan number 1. Ginger tea o salabat bago matulog. Isa sa pinakamadaling paraan ay ang paggawa ng luya o ginger tea bago matulog. Simple lang ang recipe. Maghiwa ng ilang piraso ng sariwang luya, pakuluan sa isang tasa ng tubig sa loob ng 5 hanggang 10 minuto at inumin ito habang maligamgam. Ang ginger tea ay mayroong natural na calming effects sa ating digestive system. Madalas, isa sa mga dahilan kung bakit hindi makatulog ang mga seniors ay dahil sa hindi pagkatunaw ng pagkain, kabag o acid reflux. Ang luya ay tumutulong upang mabawasan ang mga sintomas na ito, kaya mas nagiging magaan ang pakiramdam ng tiyan at mas madaling makatulog. Bukod dito, ang init ng tsaa ay nagdudulot din ng natural na relaxation response sa katawan. Parang sinasabi nito sa iyong utak na oras na para magpahinga. Kaya napakaganda ng ginger tea bilang nightly rituals bago matulog.
Paraan number 2. Ginger Foot Soak. Hindi lahat ng seniors ay komportableng uminom ng tsaa bago matulog, lalo na kung may problema sa sobrang pag-ihi. Kaya isang alternatibong paraan ay ang foot soak gamit ang luya. Narito kung paano gawin ang foot soak. Magpakulo ng tubig na may hiniwang luya, palamigin ito hanggang maging maligamgam at ibabad ang mga paa ng 15 hanggang 20 minuto bago matulog. Ang ganitong uri ng foot soak ay may dalawang benepisyo. Una, nakakatulong ito sa improved blood circulation, lalo na sa mga paa at binti ng seniors na madalas nakakaranas ng poor circulation. Pangalawa, ang init ng tubig ang therapeutic effect ng luya ay nakapagbibigay ng calming signal sa nervous system na nag-uudyok sa katawan na mag-relax, makatulog ng mas mabilis. Paraan number 3. Ginger Massage Oil. Para sa mga seniors na madalas nakararanas ng pananakit ng kasukasuan o kalamnan, maaaring subukan ang massage oil na may luya. Ang oil infusion na ito ay maaaring gawin sa bahay sa pamamagitan ng paghalo ng luya powder o pinigang katas ng luya sa carrier oil gaya ng coconut oil or olive oil. Kapag minasahe ang katawan, partikular sa likod, batok at mga binti, ang ginger oil ay nakakatulong sa pagbawas ng muscle stiffness at joint pain. At kapag ka na-relieve ang sakit na ito, mas magiging madali ang pagtulog. Bukod pa rito, ang simpleng massage bago matulog ay isang napakabisang paraan para i-relax ang katawan. Ang aroma ng luya ay nagbibigay ng natural na calming effect na parang aromatherapy na nakakatulong upang mas mabilis makatulog ang senior. Paraan number 4. Ginger in evening meals. Ang ikaapat na paraan ay ang pagsasama-sama ng luya sa hapunan o evening snacks ng senior. Maaari itong ilagay sa sabaw, isda o kahit simpleng sopas. Bakit ito mahalaga? Una, dahil ang luya ay nakakatulong sa mas mabilis na pagtunaw ng pagkain. Kapag hindi mabigat ang tiyan, mas madali tayong nakakatulog. Pangalawa, ang luya ay nakakapagpababa ng blood sugar spikes pagkatapos kumain, na isa ring dahilan ng poor sleep quality ng maraming seniors. Kaya ang simpleng pagsasama ng luya sa hapunan ay may malaking ambag sa mas maayos at mas mahimbing na tulog. Bagamat maraming benepisyo ang luya, hindi ito para sa lahat.
May ilang seniors na dapat maging maingat sa paggamit nito, partikular na ang umiinom ng blood thinners tulad ng warfarin o aspirin dahil maaaring tumaas ang risk ng pagdurugo. Gayun din kung may malubhang sakit sa puso o tiyan. Mahalagang kumonsulta muna sa doktor bago gawing habit ang paggamit ng luya bilang sleep aid. Mga kaibigan, ang pagtulog ay hindi dapat basta-basta, lalo na sa ating mga seniors. Ang kalidad ng tulog ay direktang nakakaapekto sa haba at ganda ng kanyang buhay. Ang simpleng paggamit ng luya, isang natural na halamang gamot na matagal nang kasama sa ating kusina at kultura. Maaari nating mapabuti ang kanilang pagtulog at kalusugan nang hindi dumedepende agad sa gamot. Kaya tandaan ninyo ang apat na paraan na ito. Number 1, ginger tea o salabat bago matulog. Number 2, ginger foot soak. 3, ginger massage oil. And number 4, ginger sa evening meals. Subukan ninyo ang mga ito at baka ito na ang kasagutan para sa inyong mas mahimbing at nakapagpapagaling na tulog.